Tanungin na ho natin ang kinauukulan na sa kabilang linya po natin ang Manila Water, ang Corporate Communications Head po ng Manila Water, si Ms. DT Galang. Magandang morning po, Ms. DT. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Magandang umaga, Drew at Judith, at magandang umaga rin sa tagatangkilik ng inyong programa.
Good morning, Ma'am Diti.
Opo. Good morning.
Good morning.
Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Ma'am DT. Nagtataka ho kami rito, no? Although meron pong tinatanong yung ating mga taong bayan, ang sabi ho ng MWSS, meron pong aprobado na foreign currency differential adjustment. Sa Maynilad ay may mababang may tapyas singil, habang sa Manila Water may dagdag singil naman.
Mhm. Dagdag.
Inaasahan po natin by next month o ilang linggo na lang yan.
Oo, oo.
Diba? So, pakipaliwanag nga po, ma'am, at magkano ho ba ang posible pong maging dagdag konsumo?
Ilang araw na lang.
Although nabanggit na ho dito yung posible hong maging konsumo po sa mga customer ng Manila Water.
Ayan po, ibinabalik nga po itong foreign currency differential adjustment. Ito naman po ay inaprubahan din ng MWSS. Actually, sila po yung umapila na sa gobyerno na ibalik po ang FCDA para na rin po sa proteksyon ng mga customers, para po, kumbaga, i-cushion yung mga consumers sa epekto po ng pabago-bagong halaga ng piso.
Mhm.
Ang Manila Water po ay nakatala ng ng dagdag nga sa singil.
Mm.
Ang pinagbasihan po natin ay yung pagkakaiba ng forex rates mula doon sa first quarter ng taong ito kumpara doon sa second quarter, kung saan humina po ang piso versus the dollar, the US dollar and the euro.
Opo.
Karamihan po ng pagkakautang ng Manila Water, ito po yung ating kinukuhang mga utang para po makapagpatupad tayo ng mga proyekto, ano po, ay denominated po in US dollars and euro.
Mm.
Meron din po tayong mga ilang pagkakautang na denominated versus the Japanese yen.
Ah.
Ang piso naman po ay lumakas versus the Japanese yen and kaya medyo, pero maliit lang po yung pagkaka-offset nito, kumbaga.
Mm.
Kaya meron po nga tayong pagtataas ng 2.03% doon sa basic rate.
Mm.
At ang translation naman po ito para po mas maging, para po sa kaalaman na rin ng ating mga customers, sa isang household po na nagko-consume ng mga 20 cubic meters per month, makakakita po kayo ng pagtaas sa inyong water bill ng hanggang mga 8 pesos.
Mhm. 8.
Opo.
8 pesos.
Mm.
Doon sa kabuuang bill na po yun. At doon naman po sa kumukonsumo, 8 pesos and 10 centavos. Doon naman po sa kumukonsumo ng hanggang 30 cubic meters per month, ito po yung mga household na merong mga anim o lima o anim na miyembro.
Opo.
Ang magiging pagtaas po sa water bill na makikita nila ay aabot ng 16.55 pesos.
Sa makatuwid, Miss DT, ibinalik, dati na yung FCDA na yan, di ba?
Mhm.
So, bakit siya, kumbaga, inalis noon at although may nabanggit na rin kayo na binalik naman siya this time.
Opo.
Ano yung naging dahilan noon? Bakit siya, opo, go ahead po.
Opo. Yung pong, kung inyo pong natatandaan, nagkaroon po tayo ng revised concession agreement nung ito po ay naipatupad noong 2021.
Okay.
At nakapaloob po dito sa revised concession agreement ay yung pagpapatigil po muna ng paniningil ng foreign currency differential adjustment pending yung pagbabalangkas ng panibagong mga guidelines ukol sa pagpapataw ni or pagsisingil nito.
Mhm.
So, binalangkas lang po muna ng MWSS Regulatory Office yung panibagong guidelines na ito naman po ay ilalim sa public hearing nitong public consultation nitong July at naaprubahan naman po ng Department of Finance.
Mhm.
Kaya ito po ay yung ating pong bagong guideline. Kaya po ito ay pinapatupad na nga sa kasalukuyan at makikita na po ng ating mga customers no sa kanilang October bill.
<clears throat> Good morning ulit, Ma'am Diti, no? Si Judith Estrada Larino ito. So, simula ngayong buwan na ho yan na konsumo, pero yung ano, yung,
Yung bilang, yung ano,
Sa October po.
I mean yung taas presyo. Kumbaga, dagdag singil.
Sa October po, dun sa October bill, bale
Ah, October.
October.
Ah, October.
magsisimula po ang doon po sa meron pong due date after October 1.
Yung computation, oo.
Opo.
Ah, October 1 effective.
Effective yun.
Oo. Oo. Pero mga hanggang kailan ho ba ito? Sana naman wag na tumaas eh.
May ano, oo.
Although, makakatulong ba yung ano, yung mga pag-ulan ano, para maka bawas-bawas naman sa ano?
Ay, lamesa, mataas ang ano.
Oo, bawas-bawas naman sa konsumo?
Opo. Actually, ang ito po, ang dependency po nito ay ang performance po ng piso versus foreign denominated,
Ay. Oh, kaya pala,
Okay.
foreign currency.
foreign nga, oo, right.
Yun po.
Mm.
So, habang humihina po ang piso versus dun sa ilang foreign currencies, chances are tataas pa rin po yung ating foreign currency differential adjustment.
Ayun, oo. Mm.
Ang pagre-review naman po nito ay quarterly ginagawa at ang pinagbabasihan po ay yung performance ng piso from the previous quarter.
Oo.
Kaya meron din pong chance na bababa ito kung kunwari po ay lumakas ang piso laban po dito sa foreign currencies na ito.
Ayun, o Right. Mm. Piso. Ayun, especially sa dollar ano, eh, parang sunod-sunod na, parang araw-araw naman yata o buwan-buwan, eh, talagang medyo bumababa yung halaga ng piso kontra sa dolyar, eh.
Opo, opo.
So dun pala nakadepende yun. So hindi ho natin kontrol yun, <chuckles> 'di ba?
Opo.
Oo. Oh, anyway, magtipid na lang sa tubig kumbaga kung ayaw niyong
Okay. So, tipid sa
Yun po.
madagdagan <chuckles> yung iyong bill, 'di ba, Ma'am DT,
<chuckles>
Sa makatuwid
'no?
Opo, yung mga
pala, Miss DT, ibig sabihin possible magiging pabago-bago yung
Ayan, pwede.
Tama po.
singil kasi kung ipagbabatayan natin yung galaw ng piso kontra dolyar, which is very, it's like a roller coaster ride
Mhm.
Mhm.
yung palitan, di ba?
Mm.
Usually kapag ganitong ber months, lumalakas ang piso dahil sa
Mhm.
padala ng ating mga OFW.
Pagpapadala po.
OFW.
Sa makatuwid, kung lalakas ang piso, may possibility na bababa
Hmm.
Bababa din.
rin yung FCDA.
Tama po, tama po 'yan, tama po 'yan.
Mm, yung kuwenta niyan.
Kaya po ito'y nire-review every quarter.
Ayun naman pala.
Every quarter.
Every quarter nga, oo, binanggit ni ma'am.
Opo.
Okay. So, ano pa ho ba ang mga nagiging factor po sa paggalaw ho ng singil sa tubig?
Mhm. Tubig.
Bukod ho sa FCDA, kasi 'di ba sa kuryente meron tayong transmission charges, meron generation charge, at kung ano-ano pang mga charges.
Generation charge pa. Mm.
Sa tubig ho ba, ano pa yung mga nagiging batayan po para po kayo ay magpatupad ho ng paggalaw sa presyo?
Actually, mas predictable po 'no, yung paggalaw po ng basic rate ng tubig dahil po, kung inyo pong natatandaan, ang mga concessionary po ay nag-undergo ng rate rebasing every 5 years at dito po nade-determine yung magiging posibleng galaw sa singil sa susunod na 5 taon. At nagsimula po yung current rate rebasing natin nitong nakaraang taon, noong 2023.
Susunod na 5 taon.
Kaya po yung pagbabago po sa singil ay ipinapatupad lamang po sa simula ng taon.
Okay.
Doon po, this is yung sa basic rate based doon sa nakaraang rate rebasing. So alam, pero
Pati yung sa maintenance ba, ma'am?
nakapaloob na po ito doon sa rate rebasing.
Kapaloob na.
Ang gumagalaw lang po sa ngayon na pabago-bago, ito nga lang pong FCDA.
Okay. Alright.
Everything else ay predetermined na po at pinapatupad lang po sa panimula ng bagong taon.
Opo.
Ayun, oo.
Speaking.
Kasama na rin po doon pala yung inflation.
Mm.
Meron po tayong
Ayun,
Ayun, yun,
maliit na factor na
inflation pa.
inflation, kasama pa pala yun.
inflation na ipinapatupad din po kada taon.
Mm.
Oo.
Hmm.
May mga nagtatanong dito ng mga taga-Pasig Marikina. Ma'am, ang billing ho niyang panibagong dagdag ho, singil, tama ba? November ang labas niyan or December?
November siguro.
Kung Opo.
Bandang, opo, November or kalagitnaan po ng October dahil po yung mga meron pong cut-off ng kalagitnaan ng October, kumbaga parang ang computation niyan, kalahating buwan po ay affected na po nitong FCDA.
Yes. Mm.
So, doon po sa inyong mga tatanggap na bill sa October, simula sa kalahatian ng October, papuntang December na po.
Kalahating buwan.
At ang susunod na review po natin ay towards December at ito po i-anunsyo natin kung ano naman po ang magiging paggalaw.
Every quarters. Opo.
Opo.
January.
So sa makatwid, ma'am, 4 times a year.
Para po naman effective January. Tama po, tama po.
Mm.
4 times a year. May yung public consultation ho ba, recently lang po nitong nakaraang review, nagkaroon po tayo ng public consultation, di ho ba, Ma'am Diti?
Tama po. Ibinahagi po ng MWSSRO yung guidelines para po ipatupad itong FCDA doon po nakaraang July.
Ayun, mm. So, basta magtipid na lang muna sa tubig. <chuckles> Kung ayaw niyo madagdagan ng ₱8.
Tipid eh.
Ang minimum ₱8 eh, 'no, Ma'am Diti, 'di ba?
8 pesos.
Opo, pag nagkukonsumo po kayo ng 20 cubic meters per month, mga ganun po yung makikita nyong increase sa inyong water bill.
Depende nga sa konsumo mo. Ayun, oo.
Ang sabi di,
October 1 ho ang simula niyan, ha.
matindi yung mga sabi ng
Opo.
Mm.
mga taga-Cainta, oh, binaha na nga kami.
Ano sabi ng mga taga <laughs> Na oo.
<laughs> Binaha na nga kami, dadagdag pa. Well, anyway, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pa mga panawagan ho sa atin pong mga kababayan, sa mga paalala po ninyo sa inyo pong mga customer.
O, paalala.
Eh, may mga karagdagan naman daw silang pambayad dahil sa 13th month pay tsaka sa bonus.
Wow! <laughs>
<laughs> Well, anyway, Ma'am Diti, go ahead po.
Mhm.
Ayun po, kahit po nakakaranas na tayo ng pag-ulan at medyo nadagdagan na rin po yung ating tubig sa mga dam, patuloy pa rin po yung ating panawagan sa responsableng paggamit ng tubig. Ayun din po, nabanggit na rin ninyo na magiging epektibo rin po yung inyong responsableng paggamit ng tubig para po mapanatiling mababa yung inyong binabayarang water bill. So kung meron kayong mga tagas sa inyong mga gripo o yung flush ninyo ng toilet na hindi naaayos, paki-inspect lang po at agad na ipaayos ito para
Ay, matagas-tagas.
Mm.
makabawas na rin po dun sa nasasayang na tubig. Maging mas conscious po tayo kung paano din natin ginagamit yung tubig sa pang-araw-araw.
Alright. Sige po, ma'am. Maraming salamat po sa inyo pong pagpapaliwanag at magandang umaga po sa inyo at more power sa Manila Water.
Magandang umaga din sa inyo at salamat sa pagkakataon. Mabuhay kayo at ang inyong programa.
Salamat po sa pagpapaliwanag. Si Miss Diti Galang po yan, ang Corporate Communications Head po ng Manila Water.
Arangkada.
O, teka lang.